Ayan. Sobrang dali lang niya guys, diba? Cute. O, diba? Hi guys! For today's video, magagawa ako ng crochet flower, yung basic lang po. So ngayon, ituturo ko siya kung paano ko siya ginagawa. Ganito ako magawa ng slip knot guys. Ayan. Tapos, chain 6 tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, slip stitch natin siya sa first chain para makagawa tayo ng ring. Ba yan? Hirap. Ayan. May ring na tayo. Ngayon, gagawa naman tayo ng petal. Chain 4. Tapos, gagawa tayo ng 4 triple crochet. 1, 2, ayan, tatlo na siya. Isa pa. Last triple crochet. Tapos chain 4. 1, 2, 3, 4. Tapos slip stitch natin dito sa ating ring. Ayan, meron na tayong first petal. So, gagawa tayo ng second petal.
Kung paano natin ginawa sa first petal, ganun din po ang ating gagawin sa mga next petal. 4 double, 4 chain 4, tapos 4 triple crochet, tapos chain 4, tapos slip stitch sa ating ring. Ganun lang po, paulit-ulit natin gagawin hanggang makabuo tayo ng 5 petals. Ayan, meron na tayong dalawang petals. So, pang third petal naman na ang ating gagawin. Ayan, third petal. So, meron pa tayong dalawang petal na gagawin.
Tapos, chain 1 para i-close natin. Tapos, cut natin. Ayan. Sobrang dali lang niya guys, diba? Cute. O, diba? Napakadali lang po gawin yan. Basic lang kasi yan. Basic flower. So, ayan. Thank you po for watching. Sana po nagustuhan nyo. Bye!